So dili mo magdanghag, miss, kay mga tuwang man mo diha. Ha? Pwede.
Ay, magpadalas ka hapaw. Johnny, kita na ko basko dito. Basketball.
Silong anay mo kay bauan mabasa mo.
Kasabaan mo inahan.
La, sige, sige. Pagpuyo ba mo ba apaw? Magmanamag mo hilak ra mo dayon ha? Na.
Tama, kasabaan.
Na kay mga na ta karon.
Basketball.
Taod-taod.
Hala, nila nga si Mylene.
Oh, sagdi na small rin kay strong girl na, strong baby girl.
Ako be? Baby girl?
Ala, sige kay hilakon ba kadyo. Arami. Di mo manghilak og mga damag mo daha, bantay lamang mo. Mga badlongon kayo mo ha. So guys, tingnan mo yung balay, guys. Oh. Arami, di lagi magdanghag. Dili magkiat, girl. Ayaw mo diha.
Ang Johnny ay.
Hmm?
Bi ako, bi. Bi ako. Tanawa ko ha, tanawa ko.
Ayaw mo danghag kay mga hug mo diha.
Bala ka ako lagi kaya lagi na nako na strong ko. Aninong?
Oh, strong girl. Pretty girl. Arami, pagtanaw sa dan oh, pagtanaw. Tara ka, dali dali dali.
Aninong?
Very nice. Tara.
Dara oh. Agay, ayaw ko gunita kay ate naman ko.
Ta, kagaon. La, sige pagara-gara mo diha.
Ting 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 ting.
Mga batiang mo guys. Arami, pagpuyo lagi. Dali mo kay 1 1 1 1.
Ano?
Oh, sige na, sayo na, tenggeng.
Tiging tiging tiging.
Ang saan day? Teng teng teng.
Dali dali lagi ana ana.
Ah, bilisan mo na kay ngit-ngit na.
1, 2, 3, go.
Unsa man?
Tingge. Dili dili. Dili. La bala ka. Bala ka. Dili.
Ah, ang kulit kulit kulit.
Bala ka. Ako lagi kay kuan.
Ah.
Anang
Hala, sige, arami ayog sundog-sundog arami. Ayog sundog-sundog, ayog sundog-sundog. Gara-garaon ora mo ha. Arami.
Ay pagdaw na.
Ay magsunog-sundog ba?
Kasab anday ko imon inahan.